Naglunsad naman ng Oplan Pasaway ang L T F R B laban sa mga taxi na nangongontrata. Pero ang hotline numbers ng ahensya, abay, hindi naman pala gumagana. Magbabalita si Mon Gualvez.
Mahigit isang oras na nag-aabang ng taxi si Venus nang abutan ng News five sa Aurora Boulevard, Quezon City. Sa New York, Cubao lang sana siya papunta para dalhin sa bus terminal ang ilang sako ng sibuyas na ipapadala sa Bicol. Ang problema,
Tinatanggihan nila or minsan po, tinataasan nila yung price.
may dagdag. Hindi lang si Venus ang nakararanas ng ganyang hassle ngayong Pasko. Pero kung tutusin, mataas pala ang multa sa ginagawang yan ng mga pasaway na taxi driver. Ang sobrang singil, pangungontrata at pagtangging isakay ang mga pasahero, limang libong pisong first offense, ten thousand plus thirty day suspension sa second offense at fifteen mil at pwede pa makansela ang prangkisa at lisensya ng tsuper para sa third offense. Ang problema, wala namang halos napapanagot dahil marami sa mga reklamo idinadaan lang sa social media.
Yung due process natin tumatagal dahil po video lang or sinisend lang po sa sa Facebook ng ahensya, wala pong details, wala pong plate number. I mean, wala po kaming mapag-umpisahan.
Sinubukan din namin itong itawag sa L T F R B hotline pero heto ang naging eksena. Sabi ng mga otoridad, kapag nakaranas sa mga pananamantala mula sa mga taxi driver ay agad daw itawag o i-report sa mga hotline numbers na nakapaskil sa mismong taxi. Pero kanina pa natin sinusubukan tawagan itong mga numbers na yan. Ang problema, patay yung linya. Sinubukan ko yung isang number, ganun din. Sabi ng L T F R B, i-check na nila ang hotline numbers para magamit kaagad ng publiko. Pero heto naman ang depensa ng ilang tsuper na nakausap namin kung bakit nagpapadagdag o tumatanggi ang ilan sa mga kasama nila sa mga pasahero.
Unawain din ng mga driver na pagod din talaga, ma- mahirap din mag ano, paikot-ikot sa Maynila.
Bakit? Saka?
Eh, yung traffic, number one na papahirap. Pangalawa kasi sir, yung pasahero namin na paisa-isa.
Kasabay niyan, pinaiimbestigahan na ng Manila International Airport Authority ang nag-viral na paniningil sa foreigner na pasahero ng sampung libong piso ng isang taxi. Lumalabas sa sinabihan daw ang mga foreigner na walang shuttle bus papunta sa ibang terminal. Kaya itinuro ang mga ito sa masasakyan na scam pala.
Nakipag-ugnayan na rin yung ating airport police uh, sa ating mga terminal managers, no, because um, dahil peak season, no, we really want to protect our passengers from itong mga very enterprising people na who prey who prey on them, no. So nag nag uh, nagplan na sila ng initial action.
Ako, si Mon Gualvez para sa One P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.